Kuya, p- pwede pakibilisan kasi anong oras na nagmamadali ako? Kanina pa ako nag, ah, ano ng angkas eh.
Wait lang ma'am kasi pasensya ka na, medyo nag-uulan kasi. Kaya,
Kanina pa ako nagbubook, kaya ba? Kaya ba mga ano, ten minutes makarating tayo doon? Kasi late na ako sa call time namin, kuya, oh.
ma'am kasi may protocol po kami sa speed, di po pwedeng mabilis. Baka po ma-aksidente tayo.
Eh, hindi ko alam yung protocol nyo, kuya. Gusto ko lang mangyari. Bilisan mo, kuya.
Naku ma'am, eh pasensya ka na ma'am.
Aabutin pa ako ng ulan nito, kuya, oh.
Oo nga, eh, maulan masyado eh. Teka lang po ah. Ma'am, shower ka po.
Oo, kuya, pwede.
Wait lang.
Pero mo ko ng shower cap mo kasi mamaya kung sino-sinong sumusuot niyang helmet mo eh.
Ito ma'am. Oh, medyo maulan siguro. Magkakapote ba kayo?
Oo, kuya. Paanohan mo na ako ng kapote. Bigyan mo na ako ng lahat ng ano dyan, eh. Mga gamit mo dyan. Parang di ka naman <clears throat> driver niyan, kuya, oh.
Ma'am, dapat po kasi maaga kayong nag-book.
Kanina pa ako nagbubook. Ngayon lang may nag-accept sa akin, kuya. Kakancel nga dapat kita eh.
Kasi para ahead po kasi yung ano, yung yung booking.
Hindi ko nga alam yung protocol nyo, kuya. Ang akin lang, nagmamadali ako.
Ito.
Wala. Bago ba to, kuya?
Eh, ginamit po kanina ng isang pasahero yan eh.
Ano ba to, kuya? Bakit butas naman to? Bakit ganito? Wala na ba iba dyan?
Wala na po ma'am eh.
Butas tas basa pa. Ano ba yan, kuya? Wala ka bang ibang ano dyan? Wala ka ibang kapote dyan?
Wala eh.
Grabe naman tong gamit mo.
Eh ma'am,
Parang di mo naman, hindi naman pwedeng gamitin ng tao to.
ma'am dapat kasi, actually talaga dapat provided niyo yung ganyang mga ano kapote. Just in case lang po namin dala yan.
Eh, ganun ba? Hindi ko problema na wala akong kapote, no? Siyempre, dapat kayo ang magpo-provide nito. Nag-uulan, di ba? Alangan na nga ako mag-provide nito.
Eh dapat po nag-taxi kayo ma'am pag uh, ganun.
Nagmamadali nga ako, kuya. Eh, paano ako magta-taxi nito?
O, ito ma'am, helmet po.
Sandali, kuya. Parang iba yung amoy ng helmet mo, kuya.
Eh ma'am kasi mag-uulan nga po, nabasa po kayo na gamit nung pasahero kanina.
Sira pa tong ano mo, sira pa tong kapote mo. Grabe naman yan, kuya. Eh. Para naman akong basura nito, kuya.
Hindi naman po siguro ma'am. Ano po ba, aalis po ba tayo o hindi?
Hindi kaya ma... Eh kasi naman, kuya, eh, puro sablay naman yung pinagbibigay mo sa akin, eh.
Eh, pasensya na ma'am, kasi po ayan po, eh supporting lang po dapat yan. Ngayon, kung gusto niyo sumakay ng M C Taxi, dapat po meron kayo sariling provide na dala nyo.
Ay, hindi. Bakit ako magpo-provide niyan? Hindi naman ako palaging sumasakay ng ano eh, ng angkas eh. Bihira lang ako mag-angkas eh.
Ma'am, hindi,
Nagmamadali lang talaga ako ngayon.
hindi po masisecure ng bilis ng takbo natin ma'am kasi po ah, eh, basa po ang kalsada, eh, safety po natin yung iniisip ko.
Ano ba yan, kuya? Sabi ko nga sa'yo kanina, di ba? Nagmamadali ako eh. Dito pa lang, nagtatagal na tayo eh. Ano ba naman yan, kuya? Sabi ko nga sa'yo, nagmamadali nga ako, di ba? Puro sablay naman tong binibigay mo sa akin, yung helmet mo, ang baho, tapos yung kapote mo, butas pa.
Tama na po, tama na po, tama na po. Sige naman, huwag na po kayo magalit.
Ano ba yan?
Sige naman, huwag na po kayo magalit.
Tara na po.
Bayan, saglit nga lang, kuya.
Tara na po, tara na po, ma'am. Alam ko,
Saglit lang.
alam ko, nagmamadali po kayo.
Ayusin ko lang tong tsinelas ko, kuya.
Ano, okay na?
Ah, okay na, kuya. Ay, lintik na yan. Ano yun? Hala, nasa na? Ano ba yan?